Hello, everybody. This is Sweetie Twilight 51, and I'm a Filipino as well. And I'd like to give my reaction to what is going on the Philippines. Okay? Kayong mga nandyan sa Kongreso at Kamara, bago kayo respetuhin ng mga vloggers, kailangang respetuhin ninyo ang mga sarili ninyo. Gampanan ninyo ang inyong mga trabahong inyong sinumpaan ang mandato. Nilagay kayo diyan para kayo ay magtrabaho at hindi kumain at ilagay ang mga kamay ninyo sa pitaka ng bayan. Okay? Ang mga vloggers na ito na inyong tinutugis ay nagbibigay lang ng mga opinyon nila at kung ano ang nangyayari sa ating bansa. Hindi naman sila mga, they are modern media kasi, noong unang panahon wala naman talaga ang mga ganyan, eh, hindi natin nalalaman dahil they suppress the newspaper. Hindi natin nalalaman kung ano ang nangyayari. Tako hindi na ngayon, 21st century na ngayon. Tayo nga, eh, sa ginagawa ninyo, sinu-suppress ninyo ang demokrasya sa Pilipinas, sa ginagawa ninyo na gusto niyo silang mag-gag ang mga bunganga nila. Sa totoo nga lang, eh, napakasaya nga nila, eh, na pakinggan ang mga vloggers na 'to because we are known for our sense of humor and yet they try to inject sense of humor sa mga opinyon, sa pagba-vlog nila at saka mga reaksyon which is the stress reliever. Kung kayo ay nagagalit diyan sa kanila, ay you have to accept it, suck it in as English people say, because you are a public figure. So what will gonna happen is if you're a public figure, so that means to say that you can take it in. You should be because one more thing as well that you are a public figure, meanings you can take it. They will bash you, everything. So if you have an onion skin, you are not, can't be. You as well, they're trying to highlight these people who put you in the power because there's no project that's been going on. Your project is yourself. Your mandate is yourself by helping and putting your hands or you're dipping your hands to the purse of the country.
Which is that's not your money, that's the taxpayer money. This is now 21st century. Lahat ng mga ano, napag-iiwanan na tayo ng ating mga kapitbahay na mga Asian countries. Pero ang ginagawa ninyo, alam niyo, nakakahiya tayo talaga sa ibang bansa. Noong si Tatay Digong ang nasa power or leadership, is on the leadership at the time. Alam mo, 'pag maglalakad ka, sasabihin nila yung mga foreigners, "Be careful of this, she's Filipina or Filipino, they are very, very strong people." But now maglakad ka diyan, ang itatanong nila sa iyo, "Oh, have you heard what's happening to your country?" Right? Para bang naiinsulto ka kasi ang akala nila you are dishonest and you are a thieving person. How's that kami ang magsa-suffer na mga OFW? At by the way, tatalakayin ko rin yung ang fake news, 'di ba si Obob, BBM, 'di ba nag-vlog din siya? Siya ang fake news, where is the ₱20 per kilo na bigas? Yung 5,500 na flood control na pinagawa ninyo, hindi na ba kayo natakot sa Panginoon na fact check kayo ng nature? Tignan niyo ang nangyari. Tapos bibigyan niyo pa sila ng tagpi-tagpi na mga kahoy at saka yero, that's all. 'No? You are eating nice food on your table, where ang maraming mga Pilipino naghihirap, 'di wala ng makain. As a matter of fact, kami dito na mga OFW, we give something sa ating mga kababayan. Magbibigay kami sa TikTok ng ano, magpapalaro-laro kami, yung mga sponsor. I was one of the sponsor and I spend a lot of money too, a lot. Para matulungan yung kapwa natin. 'No? Ba't kayo, anong ginagawa ninyo? Eh, ang nakakahiya pa nga, eh, para bang inaano ninyo sa ano, sa mukha namin na, "Oh, sige, magbayad kayo ng taxes, bibili kami ng mga ano, bole you know what? Oh, may isa pa nga diyan, eh, na ano, millions, hindi mo ba alam nasa Hermes? Hindi ka basta-basta na makabili diyan, 'no? Ilan Hermes, there is a quota ang Hermes bago ka makabili ng mga ganyang mamahaling bagay. But no, itong babae na 'to ay isa lang namang ano, eh, she is just, I wouldn't she say just, because teacher is a noblest profession, okey? Wala tayong doktor, wala tayong mga congressman na mga na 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 dipping their hands to the coffer of the nation.
Nakaupo lang siya, nakakapanggigil na ang isang isang congresswoman na kumikita lang 200,000 a year, naku, naka-bracelet siya ng ano, ng Hermes, Christian Dior, Louis Vuitton, saka nasa sasakyan niya bulletproof, gano'n din yung isa na, ano pa-pastor-pastor na, "Oh, the Lord, amen." Hindi, ang dinadasal niya, "Magkano kaya ang maibibigay nila sa akin, amen. Mapapalitan ko kaya yung aking relo sa Patek at saka ano kaya." Ano ba ang kinakatakutan niyo at mayroon pa kayong bulletproof na sasakyan? Tayo talaga, you are supposed to be a man of cloth. Maging frugal ka at huwag kang mag-ano ng ano, ng, anong pangalan nito, yung ipapakita sa taong bayan, yung mga materialistic ninyo. Ang nagbayad niyan ay ang mga taxpayer at hindi kayo. Tignan niyo ang ginawa ninyo sa PhilHealth. Allegedly is already bankrupt. Hindi ba kayo titigil hanggang talaga tayong ma-bankrupt tayo? Nakakahiya na kayo sa isa, wala na. At saka by the way, yung ICC na sinasabi ninyo, we are not under the jurisdiction of ICC. ICC only comes in if there's no judicial that is working, like in Palestine. Kaput because of the war. We still have, you know what? Our lawyers in the Philippines are very, very intelligent people, and we are well known being intelligent. But now ay ano, intelligent in taking more money and oppressing the freedom of speech and oppressing people, the resource people that come to you if you didn't want, kung ayaw ninyong yung sasabihin nila sa inyo, iko-contempt niyo sila. Hindi na kayo naaawa kay Grijaldo, nawalan pa siya ng kita. May pamilya rin 'yan 'no? What happened to you? Do you know that karma will slowly creep in? Bakit? Ayaw ba ninyo na makita si VP Sara na ano, na siya ay ano ano na namamayagpag tayo sa 21st century? Ayaw ba ninyo yun? Ang gusto lang ninyo ay, kayo lang aging maging mayaman, ayaw yung iba na sila ay umangat din. Gusto ko umangat din ang Pilipino. Paano ako magre-retire diyan kung ganyan din lang? How many years din ako na nagpadala na nagpadala ng pera diyan para may magasto ang mga kapatid ko at mga magulang, right? So, I'm one of those people na nag-contribute ng how many years sa economy.
But look what we've got. I cannot even go to my country land because I'm so scared. Sa airport pa lang nanakawan na ako. Anong mangyari dito? Right? Not nice. Tumigil kayo diyan! 'No?